Hi guys! Andito kami ngayon sa Sea Park. Ang, lak, ang taas si Taob kasi.
Tayo sa
Ang ganda ng dagat ngayon dito sa barangay nila Oyong at Ansing.
barangay nila. Ano so?
Diyan kami tumatambay dati. Oh. Ang taas ng tubig, tsaka malinaw, malinis ngayon.
Parang ba low tide?
Dito kami tumatambay dati, way back two thousand seventeen, eighteen. Ayan oh, may balsa sila oh.
Ay,
Diyan kami maligo. Pila entrance? Wala, dagan may mga laki di ay. Hello, boys over flowers. Dito kami umiinom dati. Hala, dako na kay siya gawa sa una kani pa man siya ha.
Nalubong na siya no kani pa to sa una ha. Pagka na.
Gani. Dati konti lang siya guys. Kaya maligo kami dyan. Nagsimsot nga ako eh kasi mal- alam ko maligo ako eh. Hi Brit! There's a lot of boys here.
Alam ko naman.
Ang mga banga. Sa una ba kay kanira sa isa gamay pa dili pa nagtabo sa una no.
Oh, kana. Kana gani ato kabayan na.
Sa to two thousand eighteen mo sila to?
Na ano. Oo, oh, oh, before pandemic.
seventeen. Diyan kami to patambay dati. Oh, ayan. Magdagat-dagat muna tayo. Kaoyabon, gipili.
Hello.
May pa lahat gipili.
Oh, yan?
Aw! Lam! Lam! Doon papunta kina Ansing oh. Diyan sa kabila, nandyan na kina Ansing. Uy, lami ka maligo oh. Diyan kami, diyan kami dati nagbaba, nagbi-video okay, dito kami nagiinom. Hmm, kaya nga may balsa nga. Awat-awat man sila.
Ah, nakabalsa.
Awat-awat sa balsa.
Ay, pag ginangon po yun.
Lalingob na kay sa dani no. Diyan kami dati kumakain ng suwaki. Lo gamay. Nakapunta ka na ba dito dati?
Oo.
Andito si Didong dati.
Ano, kay Didong wala.
Maliit pa to dati, wala pa to dito. Ganito na yung kahoy pero konti pa lang siya.
Isa nga.
Oo, dito dati.
Grabe yung katawa, buwakang katawa. Ano yung pandemic yun, twenty twenty yun.
Oo. two thousand seventeen, eighteen pa, wala pang pandemic. Tapos dyan, si Aryan dyan dati. Dyan kami natsuturbahan.
Nino, ay. Ah, hi. Ito?
Dito, siya yung tindero dati. Siya yung tindero dati dyan.
Kalimbugas man.
Bata pa siya noon.
Ya, kakaon mo kanibugas. Yak.
Kinilo ron.
Yung tulog saging.
May,
Huh?
so bakit?
Ako nakaputi.
Dapat ikaw?
Ay, akin yun. Ay, sa'yo yan, nakaputi. Kato nakaputi ng isa. Sa'yo yan, nakaputi.
Ni nana to sa una-una ganina nga dalon na. Dala mo baraha.
Dito ba tang?
Wala gani. Tulala sa isang tabi. Mapakali, gipaspasan manggod, wa na siyuwasan.
Ano? Ano na tayo? So, before ba? Ano? Ano?
Lalalong kay sa iya di.
Malalim, Dom?
Uyong-uyong.
There's a lot of boys. Unsa na ila? Naglakaw lagi mo.
Ano sila, busy sila gumagawa ng kilawin.
Kilawin.
One port.
Taga na kilaw ha, kay murag kamo among kilawon.
One port hala.
Hi babe, do you still remember me?
Hala.
Naalala mo pa ba nung tayo pa diya sa balay nga guba? <laughs> Charot. Ang ganda dito no dati. Gama.
Bakit, bakit hindi mo kami i-invite dito? Bakit parang may nagpipigil sa'yo?
Althea, ang liit dito dati. Ganito lang kaliit dati ha. Pare ito kalaki, ganito pa lang.
Parang may nagpipigil sa'yo mag-invite sa amin dito. Bakit hindi mo kami madala-dala? Ito pala rito everyday, oh.
Sayo ba ko din ganiya mga ah
Ha?
Hi! Did you miss me? Because I miss you so much.
Kung hindi niya, kung hindi niya pa napanood yung live mo, hindi siya magyayaya dito.
Hindi, I wanna swim talaga. Pero yung suba kasi,
Lago na kalago na mo dito.
yung suba manggod, it's so makate.
Ah, galing din yung tubig, kanino?
Dili basta ka sa barko. Ambak-ambak.
Ha?
Bakit?
Gusto mo sa burikat?
Hindi wala may tawa, may tawa na.
Ingat nila ang
Paano makabot ito kalayo kayo?
Hindi. Langoy lang.
Ay tagkuan dai.
Good girls kami, ha?
Pero isda ba sa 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 aso-aso.
Mm,
Aso-aso? Ah, lain nga aso ang gusto ni Kuan. Magpalit og isda apit.
Dara bilya, dara bilya naman na.
Sila sa gun pwede na.
Dira na daw magpalit.
Wa may kwarta.
Kabalo ka ang gikilaw nila one point.
Ay ako dire ah. Kalmi na.
Ay lara masanda.
Ay nami kwarta siguro no. Ay kwarta bron.
Kala kasi mong loob nga mag-invite na wag may pakaon sa mua.
twenty thousand last time.
Bakit ako?
Naka Ako na!
Itong mayaman, itong mayaman,
Ada.
Ako na!
oh.
Ako na! Ako na magbabayad.
twenty-five, twenty-five C M, Dami, Alma Type,
Kayo na didak.
May mo gyapon.
Louis Vuitton. Diba? Tapos panalo pa siya. Tangina mo, panalo.
Dito kami kinuha ni Ansing ng swaki.
Wag mo ako anuhin na. Panalo ka, two five.
Nung kumakain kami ni Ansing dati ng swaki dito, doon kami nanguha ano no. Diyan dito, dito kami kumain.
Ay, ah.
Boy, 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 isda.
Ano? Bay, ah.
Oh, mayaman.
Amo naging kwarta siguro gid sa
Mama.
Ah, hindi pala sa'yo pera yan.
imo gikuan.
one thousand lang kuan.
<laughs> Hindi pala sa'yo yung pera yan.
Mo bitang gikuan kanina.
Napakayabang mo. Sabi mo sa'yo, hindi pala sa'yo.
Ay, akin, ako, akin to. Pero si madam, babayad.
Anong bibilihin?
Bili kami isda at
Yes. Isda. So, sure ka yun lang.
Bigyan ka na ng karne.
one, two, three, four, five. Anim tayo rito. Yun lang.
Like,
Meron naman ng uling eh.
Ay, gago, hindi.
ay, hindi. Marami dito.
Wow, okay na yung kahoy.
<laughs> Gawin ko lang.
Oh, mabilis naman naman umapoy yan eh. Uy, anim tayo nandito.
Ang ganyan lang sa atin.
Ano ba gawin?
<laughs> Ganyan sa kanila. Marami. Ano?
I'm ready.
Hala!
Hala! <laughs> Nakaswimsuit ako, guys.
Ara.
Ito yung suot ko sa P B B.
Karne tulo.
Ay! Ay, nabi mga pasya ka na. Yak, it's so itchy, mga katisyo.
What is yung nakalutang?
Tae. <laughs> Yeah!
Tama na lang kailangan.
Muna ni silang balsa, gaya-gaya sila.
Malalim?
Ay, ang bahay ng ex ni Jigjag. Ex ni Eva, ex ni Diva.
A X ng bayan.
Ex nilang lahat. Pero sa akin yan.
Amo ba?
My future.
Wow.
Ganun silang kami, amuay nga ni. Awat-awat man mo.
Hey! Ano ba?
Ah! Dahil nila kanay talaba sa ilalom.
Dahil ba? Ah, na.
May talabang kawayan, hait tayo.
Ah, kaya hindi pwedeng mag-ilakad.
Wala, nindot kayo.
Wala ka nagdalang kanda.
Wala, mana rin balay ha?
Meron ako dito free.
Wala, nawala akong angklit.
Bago pagani.
Ano ti kanina?
Wala.
Ito naman. Ayan na yung mga kinilaw, pero mas masarap silang kilawin. Hi, baby shark! Hoy!
Maningla itong motor ba?
Hoy! Pila din down sa motor? Hoy, saan ba? Ano ka, biboy? Pagkaon yung kinilaw na may lato, tas motor inyong kapalit, sampalingon tanon mo. Di gani kapalit og ligid ning gasto nyo ani. Hi guys! Andito ako ngayon sa dagat at may nahuli ako isang sereno. Hi babe! Are you foreigner?
Half.
Half? Wala, pareho tayo, half din ako eh. Happy Noy, happy night. What's your name?
Kuan. Ian <laughs> Ian Colin.
Bisaya ba nang yawa, ha? Ian Colin? Ala, marag nakaila ko Colin nga diri.
Nga.
Ha? Ano si Maclean? Colin o Maclean?
Maclean gani.
Pare Ah, Maclean.
Ian Colin Maclean ang apelyido.
Alam mo, na-add ako ni sa Facebook.
<laughs>
No?
Murag Colin.
Maclean. Hi! Ian Colin Maclean. Ilan taon ka na?
fifteen.
Ah, bata pa din siya. fifteen pa. Karon pa ko kita sa imuha.
Hmm?
Pa, unsay par unsay mong lahi?
Australian.
Ah, Australian pala siya. Dugay na mo dani?
Hmm. Since birth.
Karon mo kita sa imuha lagi. Si Parel mo na kung kailan good nga foreigner diri. Kailan ka ka Parel Billy?
Lagaw man nga to.
Ega, puro foreigner di mo de?
Sa mama.
Mga sakwan?
Hmm.
Oh, hello. Mga gwapo gyud mga sakwan kay ngano naminyo sa mga foreigner. May jowa ka na?
Wala.
Ayo so uy, kay fifteen pa man ka. Wala pa ka jowa ever since o naa na?
Na.
Ah, pareho kami may dimple guys oh. Marami lang akong pimples pero dimple naman. Cute kay siya. Ah, may jowa, wala ka na jowa ngayon.
Wala.
Sige, stay single lang ha. Wala tanda ka mag-eighteen ha. Okay ra. <laughs> Ang gitna. Bukan si go do uy ko.
Hindi, wala eh.
Basa ka, basa pa rin may basa guys. Naligo mo sa dagat god. Magbabay ka muna dyan guys. Ha?
Bye-bye.
Yato, picture sa tabi, picture. Alo, asa abs na eh? Eh?
Wala, wala.
Nagana mong good ka. Ito sabi. One, two, three.
Wala lagi eh, wala.
Ay, sa kanagana ko. One, two, basta ba?
Wala lagi, oh. Wala.
<laughs> Huh, fifteen ginawa ko.